Yun guys, dito tayo ngayon sa pwesto ni Boy Orig, no?
Matik, ano na,
Yan, ito yung mga latag niyang relo. Yan guys, flex natin yung mga relo niya, no? Yan, may mga bago siya, oh.
Pero 8 na lang, kuya.
Mga ano ba to, Invicta.
8 na. Ito, maganda rin.
Yan, mga Invicta, flex muna natin guys, no?
Ito, maganda, kuya. Magkano ba budget natin? 1,000? O, ito, bigay ko na to.
Yan, no?
1K to. 8 na lang. Ha? 8.
Yan, mga relo ni Boy Orig to, no?
Ay ba ba?
Yun, bago natin tanungin guys kung magkano mga to.
Lugi ka ba dyan, kuya? Ano yan? Ano?
Rolex, oh. Labas ang makina. Ganda na ito guys, oh.
Ah, magdadagdag ka dyan, kuya. Kasi Ramil, ito malaki. Mel! Sorry na!
Ito Rolex din guys, pambabae. Yan, kita rin likod. Yan guys, oh.
Ano yan? Disenyo yan.
Grabe, oh.
Talagang ganyan yan. Saka yung brand nyo. Oo. Oo.
Yan, mga pambabae, oh. Automatic.
Oo.
Magkano ba sa ganitong relo mo? Yan, oh, yan, oh. Inano ni sir? Pipili. Ha? Maluwag. Pwedeng bawasan yan, sir. Pabawasan mo. Yung may nagkakat dun, oh.
Ibibigay lang yan. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Guys, oh, Patek Philippe ulit, no? Yan, Patek Philippe, oh. Kita rin likod.
Yung ano, yung malaki natin Seiko.
Patek Philippe. Yan guys, mga Patek Philippe dito, no? Labas ang makina, oh. Ito, Invicta. Dito, Boy Orig, sa Invicta mo.
Yan, 3.5 yan. Pag nanonood ng vlog mo, 3,000.
Ah. Wow.
12 million.
Oh, 3.5 daw dito guys, no? Sa Invicta.
12 million sa ano, pesto.
Yan, pero pag nanood ng vlog natin, kay Khobuntin Vlog guys, no? 3,000 na lang to.
Ah.
Yan, Invicta, oh. Yan, gold, no? Gold siya, gold, gold plated, no? May etong isang to, black.
Black, gold, tapos ito, silver.
Black, gold, and silver to guys na Invicta, no?
Silver. Ito, meron tayong may puti tayo, tsaka gold.
Ganun pare-parehas ang presyo nito.
Ah. Pareho lang, same lang.
Oh, parehas lang ang presyo nito guys, no? 3.5 pero 3,000 na lang pag nanood kayo ng vlog natin kay Khobuntin Vlog, no? Invicta guys. Ito, kulay black naman to. Yung kanina gold yon. So, etong isa.
Ito, ang gaganda ng ano nito, tol, oh. Oh.
Yan, oh. Oh.
Punta lang kayo po rito, ha.
3,000 na lang dito guys sa Invicta na to guys, no? Silver naman kulay nito. Ganda, oh. Oh, 3,000.
Asan yung mga gandang look mo dyan?
Ayan, magaganda yan. Mayroon tayong tag viewer, mabigat ha.
Asan yung TAG Heuer natin na sinasabi ni ano? Oo nga, ito yung mabigat oh.
Yan, yan.
Oh guys, TAG Heuer oh.
2,000 yan, tol.
Ayan, 2,000 daw dito guys sa TAG Heuer na to. Oh. Yan, <clears throat> 2,000. Oh, TAG Heuer.
Okay. Eto dating ano, 2.5 ha.
So, yan. Patek Philippe.
Ah.
Dating
Ngayon, pag nanonood ng vlog niya, ni Khobuntin, 1-2 na lang po.
Khobuntin. Oh. 1-2 na lang, no.
Oo.
Oh guys, dun sa mga Boy Orig.
Ganyan kabait si... Oo.
Ganon kabait si Boy Orig, no.
Oo.
Oh, yan. 1.5 daw ang bigayan niya rito guys sa Patek Philippe nito.
Kausapin niyo lang ako. Huwag lang English. Spanish pwede ha.
<laughs> Oh, yan oh. 1-2. Guys, 1-2 dito. Patek Philippe na to, no. Yan oh, ilan piraso to natitira?
Marami po yan.
1, 2, 3. Tatlong malalaki.
Marami po yan.
Ah, lima. Dami par.
Tingnan natin.
Marami, marami, marami.
Tayo, ayan.
Puro labas lang lahat makina, no?
Eto, hindi labas yung makina. Eto lang, 5 peraso ha.
Oo. So, dito, 1,000.
Ako. Ah, pwede na yan.
Pwede sa 1,000 to yung hindi labas ang makina, no?
Ah.
Yan, Patek Philippe, no? Yung hindi labas ang makina. 1,000 dito. Yan, no? Gold. Gold. Saka silver, guys. Ang ano ng relo na to, Patek Philippe na to. Oh, yan ha. Patek Philippe, 1,000 to sa dalawan to. Pero kung bibili kayo guys ng Patek Philippe na ano naman, automatic na ano, yan ha.
Ganda yan, tol, oh.
Yun oh. Oh, yan. Labas ang machine nito, labas ang makina, oh. Kitang-kita sa likod, no. Yan oh. Oh, 1.5 siya guys. Pero ang bentahan niya, pag nanood kayo ng vlog natin, yan, 1.2 na lang bigay niya, no. Yan oh, dami nito oh. Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan, anim na yan guys. Tig 1-2 na lang yan pag nanood kayo ng vlog natin, no. Yun, no. Idol dito. Ano to? Carrera. Yan, Carrera na naman to. Kita din likod nito. Oh, kita din, no. Ganun din presyohan nito. Sa Carrera.
1-2 yan.
Carrera.
1-2 yan.
1-2.
Ah, 1.8 yan, 1-2 na lang.
Oh, yan ha. 1-2 rin dito guys, oh. Sa Carrera to. Oh, automatic din to guys, no.
Dito ka na, kuya, magaganda na.
1-2 lang.
Baka nasa luma.
Oh, binato. Grabe na to.
O, Boy Orig, bago to ah.
Oo, mga bago yan to.
Oh, Citizen. Magkano?
700 na lang yan.
700.
Dating 1 to yan.
Magkano yung gold plated mong automatic?
Oo, guys, oh. Citizen na relo, guys, oh. Dating 1,2.
Pili ka lang kuya. Yan, 1 to.
Bigay niya ngayon, guys, 700 na lang.
Sana ano yung 3.5, 1.
Medyo ano kasi, guys, di natin gaano mano. Kasi nakabalot kasi siya, guys.
Patek Philippe yan kuya.
Binalot, no?
6,000 na peso.
700 dito, guys, mga girls, oh. Sugod na kayo dito. Punta na kayo.
Patek Philippe. So, meron tayong ano, Carrera.
Napakaraming relo rito.
Carrera, boss. Mga Carrera.
Yun, oh.
Carrera.
Ito pang isa, Omega. Omega naman tayo, guys.
Bawat dyan, wala nang bawat.
Yun, oh.
1-1. Bigay ko na.
Sa Omega natin.
Pag nanonood ka ng vlog, ayan.
Oo.
Yun.
Ayan, dating 1.8 yan. Bigay ko na 1,000 na lang.
Oh, dating 1.8, guys, oh. Yun, oh.
Kaya ba budget mo, kuya?
1, 1, 2 na lang.
Mamaya balik ko.
Oh, yan, ah. Omega. Magkano tawad niya?
Wala pa.
Taga saan kayo, sir?
Malabon.
Malabon City. Oh, yan. Shoutout kay idol natin. Baka may nabili na.
Wala pa eh. <laughs>
Ikot pa, ikot pa.
<laughs> Oh, ikot, ikot pa, ikot pa si idol.
Nahilo, punta na rito.
Oh, yun, oh. <laughs> Balik, balik dito, idol, ah.
Ano yan? Balik-balik.
Oh, yan. Pili-pili, no.
Anong pangalan ng ano mo?
Shoutout sa'yo. Baka may shoutout kayo dyan.
Shoutout nga pala dyan sa may Tonsuya Malabon, lalo na yung pamilya ko, pamilya Operanya. Okay, thank you.
Ano po apelyido?
Operanya.
Oh, yan, ah. Shoutout sa mga taga Malabon. Yun. Thank you, sir. Thank you.
Tonsuya, Tonsuya.
Tonsuya, Malabon.
Thank you, thank you.
So, yun. So, continuous tayo. Boy Orig.
Ay.
Ito naman yung Hublot.
Hublot, Hublot, Hublot.
Hublot na relo. So, magkano?
Na, 1.8 lang. 1,000 na lang kung nanonood ng vlog mo, ha.
1.8. Oh, grabe. 1.8. 1,000 na lang. Pag nanood kayo ng vlog natin, guys, oh, si Khobuntin Vlog. Hublot. Grabe, 1,000. 800 ang nabawas, guys, no? Hublot. Grabe, ganito kabababa ng <laughs> bigayan dito, ha. Kanalahati na yung presyo, mga idol, no? Ito na may isang to. TAG Heuer. Yan, TAG Heuer. TAG Heuer.
1K, 1K, 1.
1K, guys, sa TAG Heuer, oh.
So dito tayo sa mga about na mga pangmasang presyuhan kay Boss Orig.
Yan. 1K. Orig.
Boss Orig, shoutout muna tayo.
Shout out dyan sa mga MGCI.
<laughs>
Asawa, asawa. Huwag natin kalimutan yung asawa natin, yung minamahal, mamahalin.
Siyempre, oo. Kahit pa paano magbanggit naman lang dyan.
Ano eh, nakalimutan ko.
<laughs>
Kaya na naman tayo presyohan dito, boss.
Dating ano to.
Huwag mo bubulong-bulong, mahirap ng bubulong eh.
Dating 2.5 to, ito. Pag nanonood ng vlog mo,
Oh, sige, sige. Oh, yan, yan, yan. Sino naman ako?
Tony.
Oh, yun.
Tony Vlog. <laughs> Nagbasa pa talaga.
Tony Vlogger ha.
<laughs> Oh.
Ayan ha. Pag nanonood ng vlog mo,
Oh, yan mga guys. So katulad nito sa mga about ng mga relo natin dito kay Boss Orig. So ito mga guys. Ay, ito mga tawag, basta sabihin natin para man nagtatanong to sa mga ano matawag ng mga relo natin dito?
para pa ba naman mga copy,
Kape. Ayun sa mga replika pag ayun.
alam mo na yan, gano'n.
Ayan mga replika. So mga guys, sa mga brand new talaga to ha.
Banyo.
So magkano mga highest price nito for example?
Pero, dating 2.5 yan, nanonood ng vlog mo, 1-2 na lang.
Okay. Oh, so dating price na 2.5 do mga guys.
Gabi.
So napapanood kay Tony Vlog at saka Khobuntin Vlog.
Oh, siyempre.
1.2 na lang.
Oh, 1-2 na lang.
Sip-sip ka, ha? Sip-sip ka porket nasa camera ka.
<laughs>
Hindi. Mabait lang tayo.
Oh, totoo.
Ah, di ba? Di, joke lang, joke lang.
Hindi, sinasabi lang niya yung totoo.
So mga yan, mga ganito, mga so mga brand new talaga to mga ganito.
Oh.
So tingnan natin kung anong mabil natin pwede na sa mga about ng mga customer natin, no.
Saka yung, eto ah, eto ah, Pakikitaan kita kung ano kaganda yan, tol.
So dating 2.5, so 1.2 na lang. So example. Oh, yan. Galing, oh. Akala si Boy Kaskas lang alam, oh. Oh, di ba?
Ah, di ba?
So salamin siya, hindi siya
Oh, di ba?
Ah.
basta-basta na basta gasgas talaga, no.
Hindi mababasag yan, tol.
So ito mga katulad yung mga, so for example, ito meron tayo rito nung ito.
Hindi nagagas yung salamin yan.
Mga itong gold plated, ganun pa rin ang presyo nito. 1.2 pa rin.
Same
1-2 pa rin.
So di ba?
lang, same. Sa kanya nga, matagal
Grabe.
Napakaganda ito mga siyon yan dito.
na nang ginagasgas, hindi pa nagagasgas eh.
So yan, mga iba't ibang mga color win, kaling ng mga hugis dito, hugis.
Dito lang po yan.
So yung mga ano, mga look dito, iba't ibang mga dial.
Punta lang po kayo rito. Tony Vlog.
Okay, good morning. So ibang ano, yung tawag noon?
Dito lang po yan, dito lang po.
Iba-ibang klase.
Ano ba ibang klase.
Ibang klase tayo.
No? So ito to.
Meron tayong ano ha, karera ha.
O, Carino.
Karera. Automatic.
Kita yung machine, no?
Tapos, kakaskasin po natin ha.
Oh.
Ah,
O, di ba?
Magkano na lang?
nabasag ba?
Magkano ngayon? Magkano?
Magkano na lang?
1-2 na lang sa inyo.
O,
Pag nanonood ng vlog nyo ha.
Wow! Grabe.
1,200. So, Invicta na, ay, Omega. Magkano Omega? Ganun pa rin?
Ganun din. Boss, pili naman.
So, may nagtatanong dito mga guys, yung mga katulad dito, bakit daw, ano, mga ganito daw.
Oh.
Basta at least sinabi sila na, hindi naman tayo, oh, hindi naman tayo kasalanan, mga vlogger lang tayo, nagba-vlog lang tayo kung
Oh, siya nagsabi. Oo, hindi naman, siyempre.
Basta ba sinasabi?
magkano. Oh, yan. May sinasabi, bakit naman mura naman daw?
Ah, ang sabi nila, oh, mura.
Eh, pag-ibig tayo. <laughs>
<laughs> Uy, may puso pala to.
Mura! Talagang mura.
Puso tayo, kaya mura.
Ikaw ba may tutubo?
Okay, good.
Tanong kita, nakialam na rin si Tony, tatanong kita, ikaw ba magkakaroon ba tayo ng tubo dito?
Oh.
May interest ba tayo?
Kahit paano,
Kasi napakamurang presyuhan.
Kahit pa paano.
meron na kahit konti lang.
Mayroon.
Ayun.
Mga magkano? 20.
Siguro 10 lang.
Asa <laughs> grabe, oh.
Ah, <laughs> ayan.
Pamigay na talaga presyo.
Binabaan pa, no?
Sip-sip ka talaga sa kamera talaga.
Oh, <laughs>
Yung katulad nito mga guys, so mga brand
Eh, sa inyo lang, di ba?
oo.
new talaga.
Siyempre,
Ito, mayroon naman dito ba?
Tama naman.
Omega, Omega, ganun pa rin presyo.
Opo, opo.
Yun, di ba? So, hindi mga klase, mga mabibigat to, guys.
Uy, grabe. Ang bigat, no?
Apa.
Mabibigat.
Brand new pa lahat.
Brand new talaga. So, hindi tayo na ano dito.
Wala.
Ah.
So, mas maganda talaga mga customer natin pumunta rito para ma-build talaga ng mga presyohan talaga mas mura. Di ba?
Tama, tama.
Yan. Kasi,
Meron tayong ano ah.
pangit naman kayo nagbabas kayo, hindi na pa kayo pumunta rito, nagbabas pa kayo. O, di ba?
Oo, tama.
Hindi na nga kayo nakakatulong, nang babas pa.
Oo, tama.
Oo.
<laughs> Di ba?
Nagbabastos.
Pumunta na kayo dito.
Pumunta para maganda.
Ah. Ah, ito may chronograph tayo ha.
Oo, oh, mamaya. Ayan.
Chronograph Invicta.
O, sige.
Ay.
O, yan, may Invicta pa tayo.
Oh, eh, pakita mo yung
So,
Chronograph.
Invicta na yan.
Invicta natin. Yung pangregalo.
Ah.
Yan, pangregalo tayo dito sa Invicta natin.
Sir, pili po kayo.
Magkano nga presyo nito?
Chrono. 3.5 kapag nanonood, 3,000 na lang.
Huwag tayo bubulong.
3,000 na lang.
3,000? So, dito kayo, Rick, magkano na lang?
3.5 na, 3,000 na lang.
3,000. 3,500 ang presyo.
Oh, 3,500, 3,000 lang mga guys. O, nakita mo ba?
Oo, yun oh.
Maganda yung chronograph yan eh. Lahat yung umagalaw yan.
Chronograph sa mga guys, sa pang...
Lahat chronograph na, no?
Oo, lahat yan.
Total, hugis ng sa looks pa lang mga guys, napaka the best talaga.
Oo, gold, black, saka silver yan, Tony Vlog.
Oh, yan. Oh, yan, mayroon tayong gold, tapos mayroon tayong silver to. Ang silver.
Oh, yan, kunin mo nga yung silver.
Yan, pang silver yan.
Yan, mga silver natin guys.
Kunin nga, oh. Oh, ipakita mo yung silver.
Mabagsak pa, mapagbayad. Silver, oh, ang gandang look rin mga guys.
Oh, yan, sa mga viewers namin ni Tony Vlog, no?
Kung kayo na mga guys, yung mga baguhan mga subscriber natin, maabil mo lang to pag pumunta ka.
Siyempre.
Paano mamibili ito kung hindi ka naman pumunta rito?
Ito mo sa kanya, oo. Oo, tignan mo muna yung
Oh, ilabas yan.
Lalabas mo.
ano, anong kabigat yan,
Oh, yan.
Yan.
tol.
Yan, kung gaano kabigat, oh.
So, ang mga nasa 1/4 guys, ang bigat.
1/4 kilo, no?
So, walang mag-ano, mag-interest talaga yung mag hold up, hold up.
Wala.
Putik, papalo sa huli.
Pag inold up ka, kasama kamay mo.
<laughs> Oo. Oh, yan.
<laughs> Suway ka na.
Oh, sulit pa lang sa bracelet pa lang guys.
Oo, no?
Chronograph na stampat pa.
Chronograph pa lang guys.
Pero ang ganda, Tony Vlog, oh.
Ang ganda, ganda talaga.
Bagay sa'yo yan.
Oh, laki no.
Oo.
Ang tigis ng tingnan dyan.
<laughs>
Oh, yan dito mga guys, so napakaganda rito ha.
Bagay kay Tony Vlog yan, ha?
So mayroon siya mga iba't ibang mga hugis dito, mga lock dito mga guys, so napakaganda.
Ayan.
So mas maganda pumunta kayo dito sa ano, Burautan dito sa Carmen Planas.
Oo, punta na lang kayo dito.
Sa bungad lang to mga guys. So dito lang sa mga ano, entrada ng mga Burautan dito sa Carmen Planas, no, sa mga about sa mga nirelo ni ito, may ito pa, boss, sorry ko.
Iba-ibang, oh, ni Boy Orig.
So maganda, daming ano to.
Daming diamante, Tony Vlog.
Diamante mga guys. So ito magkano tong Rolex na to?
Ayan. Pag nanonood ng vlog mo, tol,
Uy.
Oh.
1K lang.
Ma?
Oh, 1K.
1K.
1,000 na lang oh.
1K na lang.
Oh, di ba? Ang dami to, mga ibang-ibang color wind din naman dito.
Grabe, no?
Color, oh, yan ang mga ano, may white.
Eto, pwede na to ng 2,000.
Yan. Oh, yan, 2,000.
2,000.
Ayan.
Oh, mabigat to. Oh.
Tag Heuer.
Tabiewer, oh.
Yan, copy po yan, copy ha.
Tapi, yan.
Oh.
2,000, 1,500 na lang.
Wala, walang 2,000 lang. Lugi tayo, opo.
2,000. <laughs> Oh, yan, di ba? Oh, yan mga guys, ayaw talaga magpaano.
Ayaw talaga. Ayaw magpatawad.
Yan, so mga about ng mga relo mga guys. So hindi tayo dyan lang guys.
Oo.
So pupunta rin tayo dun sa, oh, shout out mo na sa mga customer natin.
Oh, shout out mo na dyan.
Shoutout po sa inyo. Punta lang po kayo sa Carmen Planas. Dito lang sa tapat ng BDO.
Tumingin ka sa camera.
Metrobank. Opo.
<laughs> Oh, yan.
San-san tumitingin eh.
Oh, yan. So, hindi lang ito maganda.
Oh, thank you, idol ah.
So, salamat
Thank you, thank you dyan. Thank you, thank you.
Salamat.
so maraming salamat sa mga nagpa-unlock sa amin mga ano ha, sa mga
Salamat, salamat.
Puso, puso.
Si Boy Orig.
presyohan ng mga